Okay, so sa lahat ng mga sola fide, okay, yung sa mga faith alone lang, yung mga nagsasabi na accept Jesus Christ as your Lord and Savior, ligtas na kayo agad. Okay, ah. Sa tuwing mangangaral ng pastor nyo, o di kaya merong pupunta sa bahay nyo, at saka magre-remind sa inyo na may obligasyon daw kayo sa church nyo, okay? Kailangan nyo magbigay ng ganito, kailangan nyo magbigay ng ganyan, at kailangan nyo pa magbigay ng tithes, okay? Ang dami nyong ano eh, ang dami nyong mga obligasyon eh, oh. Meron kayong missionary fund, meron kayong donations fund, iba pa yung first fruit na sinasabi nyo, iba pa yung tithes, yung 10% monthly, iba yon. Okay. Ito para sa inyo to sa mga hindi sola fide, hindi kayo kasali dito. Sabihin nyo sa mga nagre-remind sa inyo, sa mga financial obligation nyo kuno, sabihin nyo sa kanila, okay? Na hindi nyo na kailangan magbigay sa church nyo. Kasi nga, accept nyo naman eh na si Christ ang inyong Lord and Savior. So, ligtas na kayo kahit hindi kayo magbigay. Okay? Hindi na kayo magbibigay sa pastor nyo kasi nga, ayon naman sa inyo, ligtas na kayo. Kasi nga, naniniwala naman kayo and you accept it wholeheartedly, both your mind and soul, that Jesus Christ is your Lord and Savior. So, bakit pa kayo magbibigay sa pastor nyo? Eh, ligtas na naman kayo. Hindi na kailangan yan. Ayon mismo sa inyo.